Yung bahay tagpi-tagpi lang. Ang dami na nila natulungan eh.
Maganda yung ganun kung ano siya, kung may kung may sponsor, kumbaga. Kasi isa din yung sponsor na makat, malaking makatulong din.
Hmm.
Eh guys, ang tinding traffic. <laughs> Ang tinding traffic. Okay guys, nakalampas na kami sa unang uh, toll gate. Uh, medyo malayo-layo na rin ang ano. Ayun o. Ganda yung motor. Oh, yan guys. Hindi na masyadong traffic. Pero yung pagka-grab mo bago pa lang.
Bale, dati akong ano sir eh, Grab food. Yung motor sir, ang pagkain yung dinideliver.
Ah, yung motor. Oo, yung dinideliver.
Three years ako doon sir, bago ako lumipat dito sa sa Grab car.
Itong sasakyan, Grab.
Three months pa lang din po ako dito eh, sa Grab car.
Mas malaki ang kita dito kaysa doon.
Oo sir, mas malaki.
Or depende rin.
Depende rin sa sipag sir eh.
Yun kasi marami kasi nakikita na nagbo-booking na hindi rin totoo, di ba?
Opo, yung, yung tinatawag na fake booking sir.
Oo.
Naranasan ko na rin yung ganyan sir.
Maraming maraming nangyayari.
Yung may time na mag-aantay ka sa merchant ng halos isang oras sir. Tapos pagdating mo dun sa drop-off point, hindi ka nila po sisiputin.
Oo. Hmm?
Tataguan ka lang nila. Say, sayang yung pagod sir.
Maraming oo.
Tapos yung yung inabono namin.
Yung kasi babayaran nyo, di ba yun?
Opo sir.
Kayo magbayad tapos saka na i-refund kapag uh, mag-meet up na kayo doon sa nag-order, di ba?
Eh, opo.
Eh maraming vlogger nagba-vlog ng ganun eh.
Yan sir.
Bina, binibidyo na nila na ano yung in,
Yung yung ano yung, yung ano sir eh, yung abala sa amin yung, yung, ano, tapos yung yung gasolina sir.
oo. Oo.
Yun.
Malaking ano yun, malaking ano sa katulad ng ganun. Kasi nag nag uh, ano sila, nagbo-book sila tapos hindi naman pala malaking piki yung ganun.
Hmm.
Ay, sir, ano na to sa sa airport.
Ato sa taas to, di ba? Okay guys, akyat na tayo ng ano. Akyat na tayo ng papuntang airport. Kaya, yehoo! Medyo malayo pa yun, ano, di ba?
Opo.
Ayun, Terminal one na to. Terminal two ako eh. Terminal two. Terminal two na tayo guys. Ito, may, ito yung may bayad, di ba?
Yes, sir. Uh, thirty-five pala, sir.
Huwag mag-alala, marami tayong barya. Okay, bayad na tayo. Okay. Here we go. Kas, ang ano dito sa Manila, puro bayad-bayad talaga ng bayad-bayad. Kapag ganito din, pwede ba kitang kontakin?
Opo, sir. Pwede naman, sir.
Ah, sige, doon lang tayo mag-usap doon pagdating natin. Kasi kapag uh, terminal ng ano, uh, ano yun? Uh, uh, Pantalan. Sa anong lugar yun dito?
Maynila, sir.
Oo.
Tondo, sir.
Yung barko.
Opo.
Makarating ka rin doon?
Opo, sir.
Hmm. Para pag uwi ko, tawagan na lang kita. Pag uwi ko, pagbalik ko dito.
Sige.
Dalawang metro. Shopee domestic. Okay. Ayun na guys. Airport na po kami. Okay. Air Asia.